Ayan, magandang hapon po. Tayo ngayon ay kukuha tayo ng mga gabi dahil ito po yung pangunahing pagkain namin dito sa probinsya, lalo po taghirap ngayon. So may paraan po tayo sa pagluto ng gabi. Ayan, may kasama po ko dito at kumukuha na po ng mga talbos ng gabi kasi masarap po itong lutuin. So gaya po nito, ito po yung mga gabi, yung mga talbos niya oh, at saka yung malaking mga dahon. So pipiliin lang natin yung talbos kasi yun yung talbos ang masarap kainin dahil pwede natin itong sabawan, o kaya lagain, o kaya magkakaroon tayo ng tinatawag na adobo o gisa. Depende po ito sa inyong panlasa o kaya inyong recipe. So nandito po kami ngayon sa tabing sapa. Malinis po yung sapa, ah. Ayan na. So ayun. So ayun, kinukuha po ng ating kasama. So ito po yung kinukuha. Ayan, patingin ako ning. So ito yung kinukuha. O ayan. So bukas po lulutuin po natin kasi sa ngayon hindi ako ngayon makakapagluto kasi hapon na. So bukas. So masarap po ito ating pagkain, di ba? So ako nang humawak dahil ako ay hindi ako marunong kumuha. So ako na lang. So ganyan na ganyan po pag kumukuha siya, oh. Ayan, napakasimple lang. Ayan. Yung tal- ito oh, di ba pwede na yan, oh? Hindi pa. Hindi pa yan. So ayan. Ayun, talagang kinukuha yun, oh. Ayun, yung mga talbos pa po. Ayan. Napakahusay kumuha na ng mga talbos. Ayun pa. So ayan, malaking malaki, oh. Ayan. Parang nagkakalaman din to. Neng. Nagkakalaman niya, nagkakalaman.
Mm.
Tapos kinakain yung laman niya. Ha? Nandiyan ako sa bahay. Basta pumunta ka lang, maaga pa. Paghapon na, wala na. So ayan. Ang dami pa lang ano, oh. Gabi. Ayan. Ayan pa, oh. So, ang daming gabi, oh. Mm. Tumubo lang yan, no?
On.
Ito yung mga gabi po ng mga ligaw. Tumubo lang po yan at wala pong nag-aalaga. So, ayan. Mm.
Ligaw lang yan. Sabihin ay tumubo lang yung mga ito at wala nang nag-aalaga dahil tumubo lang sa mga paligid. Ito pa dito, ang dami. Ito oh. Ito oh, marami rin oh. Ito pa oh. So ayan, ito po ating nakuha po ng mga talbos ng gabi. Masarap po itong lutuin natin. Diba? Ayan. Napakalinis pa ng tubig oh. Yan yun naman. So good morning po aking mga kaibigan. Tayo po ngayon ay gagawa po tayo ng masarap na pagkain. So alam na alam niyo po itong pagkain na ito. Ito po ay local foods at talaga naman kinakain po ito sa buong Pilipinas. At alam niyo naman po ang mahilig kumain nito ay yung mga tao lamang po na uh, alam niya ang pagkain na ito at saka kilalang kilala niya. Ito po ang gabi. So ang gagawin natin dito ay kukulukutot natin yung parang ikot-ikutin natin yung katawan niya. Yung ganito oh. Ayan, napansin niyo po yan, yan. So gaganyan at iikutin natin ito. Ayan. So ayan, oh, parang yan. Ganun po yung process lang nito at napakasimple lang. So ganyan. Ah, uh, kumati ang aking mata. Ito kasi medyo makati ito. Be careful lang po. Ayan. So, ingat-ingat lang po pag ganito kasi baka po tayo ay matalsikan sa ating mata kasi medyo makati rin to. Pero ito ay kahapon pa nakuha. Makati syempre gabi siya. Hindi natin maiwasan ang gabi ay maging makati. Depende na lamang po ito sa ating pagluluto. Ito kasi ang number one na pagkain namin sa probinsya kapag talagang nagmamahalan ng mga bilihin. At least makasurvive po tayo sa loob ng isang araw o susunod pa ng mga panahon. So ayan, kakaunti na lang at talagang matatapos na natin to. Ano. Ayan, natapos na natin. Oh. Ngayon, ang susunod ay lulutuin na natin. Ayun, di ba? Perfect na perfect yung pagkukulutoy natin po ng ating pong mga gabi. Ayan po yung mga talbos, di ba? Oh, ready na po yan sa pagluluto. Gagataan natin yan. So, ayan, lalagyan na po natin dito. Dahil magluluto po tayo sa rice cooker. Ayan po, di ba? So, kailangan po ilagay natin dito para madali po ang ating pagluluto. Ayan. Ito po yung pinilipit po natin na gabi. Natalbos lang po yan.
Sarap mong pagkain to dahil masustansya. At number one na pagkain po ito sa mga probinsya po gaya po ng Sibuyan, Romblon. Dahil syempre, pangunahing pagkain ito. Hindi dapat ito mawala po sa ating pong hapag. So ayan po, ito pong ating pinakasabaw po sa ating pong gabi na pinilipit. Diba? At talbos yan. Ilalagay natin ang gata. Yan ang pinakasabaw niya. Yan. At ready, ready na po yan natin luto. Sunod po natin ilalagay po, syempre, ang ating pong mga bawang at sibuyas, pampalasa. Hindi po yan mawawala po yan sa ating pong recipe dahil ito po talaga ang number one na recipe po sa atin sa kusina. So, ilalagay na po natin ang asin kasi syempre hindi po sasarap ang ating panglasa o hindi po sasarap ang ating niluto kung walang asin. So ayan, bawal po itong haluin. Hintay lang po natin yung kumulo po siya hanggang sa mag bumaba po yan ang gabi. So ganyan. Takloban ulit natin at mag-antay tayo ng ilang minuto. So muli natin bubuksan, italagay po natin po ang ating pong dried na hipon. Yan po ang pinakamasarap po sa lahat, dried hipon. Para at papaano ay meron po tayong twist po na hipon dahil masarap po ito sa laing kapag mayroon pong hipon na inalalagay tayo. Diba? Yummy, yummy, yummy yan. Kaya hintayin natin po yan siyang maluto hanggang mag-down po itong ating pong gabi dahil masyado po itong makalak makapal po ang kanyang pinaka-steam. So kailangan mag-down lang po yan. Huwag nating haluin baka kumati. Ganyan po ang tamang proseso. Hanggang sa lumambot na lumambot po yan. Kung antayin na po natin yan siyang maluto. Ayan. Takloban po natin. So ayan, bubuksan na po natin ang ating niluto. Ayan, wow! Talaga namang napakasarap. Ayan. Talagang nalatik-latik po ang ating pong gata. So ganyan lang po iyan, kasarap.
Mga training, Gregoriano kay paliguan kami sa pero katatapos ko kasi pagway man kadalagay.
So ayan po, ready to serve na po yan. Lutong-luto na po yan. Masarap po yan ating pagkain.